Tatlong tulog na lamang at gagawin na po ang inaabangang coronation ni King Charles III sa United Kingdom. Sa labas ng Buckingham Palace, nagsimula na mag-camping ang mga gustong makiisa sa once-in-a-lifetime event.
Pero ang excitement ng mga naroon napalitan ng takot nang biglang i-lockdown ang palasyo. Nasa frontline ng balitang yan si Jay Orense.
Alas 12 ng madaling araw, oras sa Maynila, biglaang isinailalim ang Buckingham Palace at palibot nito sa maikling lockdown. Ang dahilan, isang lalaki ang inaresto dahil sa hinalang may dala-dala siyang mga eksplosibo sa bag. Nang ininspeksyon ang kanyang bag, walang natagpuang baril bagamat nakita nito ng mga bala ng Armalite at isang kutsilyo. Kaya't nagsagawa pa rin ang Metropolitan Police ng London ng isang controlled explosion para malaman kung may ibang laman pa na eksplosibo ang kanyang bag. Maya-maya pa'y agad na ring pinabalik ang mga tao sa Buckingham Palace nang matiyak na ligtas ang buong paligid at dinala ang lalaking inaresto sa presinto. Hindi itinuturing na terror-related incident ito kundi isang mental health issue lang. Pero para sa mga royalists na nasa tabi ng palasyo, tuloy-tuloy pa rin silang maghihintay at magka-camp out dito hanggang sa Sabado. Are you sleeping here tonight?
Yes, and tomorrow night, and Thursday night, and Friday night, hopefully.
And what if it rains?
We either get wet or we get under cover.
Why is it important for you to be here?
It's not often we have a coronation, and I was just a young girl when our Queen was crowned, and the chance of seeing her son process past, because obviously.
Hindi rin nagpahuli sa suporta ang ilan nating mga kababayan. Ang Filipino-British Choral Group ng Haraya ay may handog pang kanta.
At nakikiisa po kami sa buong UK at sa buong Commonwealth sa pag-celebrate ng simula ng reign ni King Charles III at ito ay isang bagong yugto sa kasaysayan.